Ate, ay, adi ko madyan ka na bangsit. Ula. Adi ko siya dan.
Bagada mo ba nila minsan?
Nagkuna.
Tatang.
Eh, nya pingarod. Eh, yan iya po, nya mo dungrit dan. Diyos ko, si ludluda man ako. Anong sam?
Good Lord na gugukon.
Hmm. Ata ka di gogo mo? Atahan, ay paganakan tayo ata. Ni amo anim.
Hey! Ay naman naman.
Ata di, ata di baboy mo nagdakkel na eh.
Ito.
Ata.
Kasi gogo ko.
Dandi gusem.
Mm.
Hmm. Mabalin siguro. Nay, di inuman dan ka rin eh.
Go, go.
Wali sama na ko, inuman dan eh.
Ay, hindi naman na.
Inuman dan eh. Keng, sumber ka man keng, nang malisa na dyan ako eh.
Nag-aawat na karoon ka.
Ti siya tidak agiyaw, tidak naman anak ko. Maperdi aja nih, inuman da nagdugyutan eh.
Ay, kuray.
Wali sa, way.
Hindi mo kayo ah.
Wali siya mon ah. Hmm.
Mm.
Tinay, tinay.
Nang, ganun.
Anong sanyong tani? Bibe, dati ka na ni mama ti man ako.
Ay,
Mm, sige. Mm. Kailangan natin dati.
ala, dagigas dagitoy, bagyasan.
Dati host tayo. Kaila walis naman keng.
Good.
Walis mga tanong na, hindi ka nagsinyelas.
Umanod good.
Mm, mm, mm. Walis mo tiking na eh. Tanay. Mm.
Woo! Ala. Woo!
Iwalis mo nga rodan. Nya mo tin paida, tawalis.
Woo! Oh.
Adi ubot na dyan akong nitatakinan eh.
Good, good, go, go. Ang pagawin.
Mm-hmm.
Good, good, tita, good, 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 good,
Kailangan na dati host na to eh. Ne, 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 ne. Mm-mm. Ne, masuyatan ta ulo mo. Mm. Mm. Mm.
good, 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 good. Ah, good, good, tita, good, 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 good.
<laughs> Sige. Dapat ilasin tayo ito atakwan. At
Ah, sige, sige, to yan.
dapat ilasin tayo ito kita ni. Mm.
Hinang, nang sitang.
Mm. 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 Tamala na.
Good, good,
Dapat ilasin tayo ito dahil dua nga panggananganan. Ne, ne, ne. Mangsado ka ang bitlay ne. Kurang danom na ne.
La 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 la.
Keng, hanggang nga makialam tan keng, agwalis kalatan keng. Kanagrugit ita ne.
Na, good, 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 good. Ay, lagi, good, good.
Mm. Ala ka rin, namuhay, kudkudan ah. Sensitive na kanong may naglasin na scratch na, ne, nag, nalasin na, sensitive na kita baboy.
Ala.
Data tabo da. Hanga mabalin nga kudkudam.
Hoy!
Ma, ata baboy mo muna dayta.
Bakit tayo mantat?
Tababoy mo muna ta kudkudkudam tikas tani. Mm. Ne, kita mata ni kinagkukudkudam ni.
Sige. No.
Isa.
Good, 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 good.
Nay, kitam nay oh, nagdakkalan kukom. Hmm?
Good, good, good.
Adi nay ah. Nay, anyamot tay.
Yay.
Kaman sama daw, duwa.
Handak pa nang.
Amo ang kudkudan ako kaya ni nag-scratch sa takwadan.
Pati nak sumado ah, pare nak ti.
Naglamat ko di ta sensitive kita ta hyper. Hanga pwede anak ko no amo ako an. Dapat tatangor ko naka-gloves ka pa nga mangpasabon. Hanga mabalin ang kudkod ni itam nay. Nya ti nangyari di baboy mo nay. Nagado ti ibagayo nga dasugat na. Basta magang pagdigos yo. Ay, sa aji nay, ti kay kayam kay. Aji nay igit di dadanam na nay.
Saan?
Dapa ay mga lapin tatang mo. Pamagantay pa sa ito ka. Ikan ti garami. Madigay mata baboy. Aji pilang kudkod lang ni Karen ka permi nga sensitive. Ha? Kati bibe. Anto rain taji. Na sige, agugubat na digiti banukan. Uy. Amo nga tay para bumutan eh. Ta nay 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 inyamutan. Murka, tara di galon.
Ano eh? Ay, di tagdibidaw.
Tinay tinay nay. Tinay di galon eh. Tawar siya na ako. Agsakit og digos mama minsan. Mabalin danti kan ti kwan. Ti
Hindi pa, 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 pa.
Nay kita majing kabil mo di baboy mo Karen. Oh. Hmm. Permi.
Ah!
Hmm.
Mo, kulat eh, pumudaw da.
Hmm. Un nga ron nga maji hanga di kukumti ko man akong tama ag-extra aji kwa agrashes to.
Hmm, ay ta, ay sigsigog na tabi. Gloves.
Mm. Baboy mo dayta na eh nagdakkel.
Si mama ti pagkukukan.
Patin.
Kwarta na.
Ha?
Kwarta ni Karen. Di bariana tika. Nay sino gay? Dapat ni Bilin. Apaw. Hmm.
Nandito nyo, hero. Okay ka maging Karen. Hoy, muna ka
Me. Uh, yan, oh, mga kambing, mga manok. Kahit mabaho ang ala, ano mo dito, yan, ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung pinagawa ng anak ko na hindi, nahihirapan na siyang ano. Kasi ang gusto naman niya dito, parang bahay, trusses ang gusto niya. Yan, oh, ang laki. Sabi ko sa kanya, ayaw ko ng business na baboy kasi lalo sa akin, matanda na ako. Sabi ko, maganda yung magpaanak. After one month, kapag, uh, kapag yan, ito, yung mga pinagawa niya yan. May ano na to, may na-finishing na sa loob yan. Ready na, yun lang. Ngayong katapusan, yun na ay ilalagay na niya yung ulo. Kasi, umabot na naman yata ng fifty thousand yung ano, yung, yung ano yan. Kasi puro ano to, pag nagpapagawa siya, puro yung pakyaw. Yan yung pinsan din niya. Ito, hindi pa na-finishing kasi plano niya, basta malagyan lang ng, ng bubong. Kasi puro trusses, yan. Kaya, sabi ko, kapag nag-alaga ka ng baboy at hindi mo idil yung, yung mga biik, Sabi ko, malugi ka kasi yung baboy ay alkansyang butas. Yan ayaw, ayaw ng amo ko dati. Dati nung nasa Saudi ako guys. Sabi ko, Mama, badi na nasawi, ana tabi na da salary ana. Sabi ko, ay nako Lydia, sabi niya, inti muskila wajid, sabi niya sa akin. Kasi, inti wajid muskila. Ana maya bihada, ada pig, sabi niya, haram daw. Sabi niya yung pig, hindi raw maswerte sa pamilya. Ay sabi ko, Mama, sabi ko, ana, Christian. Sabi ko, hindi Muslim. Badin hada, hada sugol hagas banana. Hada tabin hada, ay, pag mo akong sando, sandoy na, tati bulog mini. Ay, ay, gago. Oh, kinaka, ano, gusto mo akong, ano? Ay, kaya sabi ko, wag naman, sabi ko. Kaya noon, minsan, dinidili niya yung sahod ko yung amo ko. Kasi sabi niya, bili mo lang ng pagkain ng baboy, walang kwenta yan, yung business mo na yan. Sabi niya, bakit nag-ano ka ng baboy? Masama yan, sabi niya, pangit. Eh, sabi ko, baboy, kambing ang alaga doon. Sabi ko, hindi pwede na wala kasi wala naman silang gagawin. Na ano, yun naman ang gusto ng asawa ko na trabaho kasi yun ang kaya niya. Pero ngayon, at uh, yung anak ko naman, gusto naman niya. Kasi yung baboy daw ay parang, siguro sa tingin niya ay malakas. Pero sa akin, nako, ngayon matanda na ako guys, parang ayoko na rin ng baboy. Pero okay lang kung lima, ganun. Limang baboy, hindi yung marami. Yan oh, ang view. Yun ang view dito sa baba, yan. Ayaw ko naman na ano, yung marami na ano, maraming, maraming, maraming baboy. Kasi ang baho. Nagrereklamo na din yung manugang ko na isa. Yung may mga anak, yung tatay ni Celestine, yung lagi kong dala-dala na bata. Nasabi niya, darat pupunta na sa bahay nila yung baho. Siyempre mga bata, mga asthmatic, pati ako asthmatic na rin. Siyempre masama. Kaso lang, wala akong ma-choice guys kasi. Wala akong choice kasi yun naman ang gusto ng anak ko, di ba? Sabi ko, mag-deal na lang tayo pagka ano. Sabi ko, yan yung anak, yung ina. Yan, ikam ah. Ikam mo na nako. <coughs> Ako nga, in-, inuubo. Yan oh, buntis na naman yan. Alam niyo ba kung paano ang pag-injection yan? Hindi yung lalaki. Yung per, ano, yung sperm ng baboy, in-inject lang. Yan, kaya buntis na naman oh. Pero paglas na yan, panglas na yan guys na pang-anak, hindi na. Ayan na, magtin-, bili tayo ng tinda ng mga ul-, pagkain doon. Mm.
Ana ala ko, makabsat. Na? Mangga, nga loom. Adi man ti paboritok.
twenty-five duwa.
Ano?
Duwa nga piraso twenty-five.
Hindi pa nangala ka?
Dito. Supot-supot yun.
Namalaman duwa, pang pakwa di ngiwat ko. Ah, inya lang ko man itilistinan ah. Ini nagbatitan na jay. Atilatan ni kanya ay.
Ito, tagtakwa ta.
Mm. Ngala na. Utang ko pa kanya mga twenty ah.
Manutang natin di kalman.
Adi may isang uh, kwa tinudok.
Isa lang.
Awang kalamansim ko ah, bile.
Awan.
Atilatan ti bayadak utang ko pala. Ta tini twenty-five dalawang mangga. Kanan tayo ito ti ko at pangpasamit tayo ito naman tayo. Kaya mala kita anak mo karen. Ila mi dati mangga twenty-five na ako ti duwan eh. O ma yan oh, kapag uh, nag ano yun, nag nag namili yung anak ko guys ng ano pagkain ng baboy, akalain mo yan oh. Pitong sako ng ano, ng tuyo. <coughs> Tapos yung feeds, yung starter, yung uh, grower na ano, tapos ayan, bigas namin. Saan siya makaipon ng pera? <coughs> Sana kung sana kung ang sahod niya sa Saudi ay malaki. Magsasahod siya ng magsasahod siya ng ng thirty thousand o fifty thousand, okay na 'yon. Ayun eh. Diyos ko. Sabi ko nga, pagod na ako sa baboy. Pero ayaw niya eh. Kaya yan lang guys, ang maisishare ko ngayon. Happy Friday sa inyong lahat. Ayan oh, yung mga ano ko, binago ko na naman kasi. Nako, kung hindi ako, hindi ako tatayo, naalagaan yung mga hayop, mga ano ko, mga hayop, mga survive, ano yung makita ko yung mga, bigay mo kay tita, yung bayad ng mangga. twenty-five yan. Kan? Wala. Hindi nila talagang, wala sila, hindi sila gagalaw. Kailangan, yan, no? Nagsimisimilya ako guys para at least kahit may sakit ka, sige, trabaho. Walang tigil. Sabi nga nila, walang susuko hanggat hindi mo kaya, hanggat kaya mo. <laughs> Hanggat kaya mo yan, ang daming mangga dyan, oh. Daming mangga, ngayon ko lang naranasan yung mangga na ang daming bunga. Ngayon, lahat ng mangga ngayon, marami, kaya more blessing talaga, binigay ni Lord yung blessing talaga. Pero ako na yung parang walang <laughs> blessing. Kasi sunod-sunod yung sakit ko dahil sobrang tigas din ang ulo ko kasi. Kapag matigas din ang ulo mo, ikaw din ang mag, ano, yan, sabunan ko nga yan. Sabunan ko itong ano. Ikaw din ang, anong tawag yan? Ikaw din ang mag-sacrifice, di ba? Kung matigas ang ulo mo. Ako kasi, hindi ko, hindi ko talaga pinaniwalaan yung doktor ko. Eh, magaling na doktor yun, specialist talaga. Magaling na doktor dito sa amin. Yun, si Doktor Garcia.
Sabi niya, "Mami, huwag ka nang masyado sa usok kasi yung baga mo ay medyo maano na, mahina na. Kailangan yung asawa mo nang utusan mo," sabi niya. Eh ako naman, siyempre, daming lamok. Ayan, usok ako ng pausok. Sige. Yan, kaya yan. Ang nakuha ko dan, pausok ng pausok. Yan lang guys, makulit si Lola. Magkwento-kwentuhan tayo. Ayan. At thank you sa mga subscriber ko, mga bago yan. Pinupuntahan din kayo kahit may sakit ako. Yan, ginagawa ko lahat ang paraan para maka, maka ano naman ako sa inyo. Kaya maraming salamat. Ingat kayo palagi. Bye-bye and I love you. Hindi nyo na ako makita.